Ngayong araw ay may bago tayong makakasama sa ating paggagala. Siyempre, ito ay hindi basta-basta, kundi siya ay subok na, matibay at siguradong maaasahan sa kahit saan mang terrain.
Ito maputik na lugar nito.
Yung tipong hindi ka iiwan,
Overtake tayo! Woo! Sarap! <laughs> Yay!
hindi ka bibitinin,
Iakyat natin ito dito guys. Tingnan nyo kung kaya dito sa ganitong katarik na daanan. So segunda lang tayo. Kaya, kaya. Basic. Wow.
at palaging handa sa kahit anong bakbakan.
Kayang-kaya natin yan iwasan guys, yung mga ganitong lubak. Yan oh. Woo, pang trail to eh. Yan oh, basic lang oh. Ito talaga yung mga nagustuhan ko sa mga ganitong motor dahil kahit sa damo mo ito ipadaan, kayang-kaya. Parang wala lang lubak. Yan oh, lubak. Dadaan tayo sa lubak. <laughs> Di ba? Parang wala lang. <laughs>
Ito na nga guys, ang makakasama natin ngayon, ang motor na subok na nga ng milyon-milyong riders sa buong mundo. Kaya tara't samahan nyo ko at isama natin ito sa isa nga sa mga adventure ko, ang Xpulse 200 4V ng Hero MotoCorp. Tara!
So ngayon guys ay nandito tayo ngayon sa branch nila dito po sa Masbate City sa may Crossing Street. Halika kayo at ipapakita ko po sa inyo ang iba pang mga Hero units nila na mga motorcycle dito. Tara!
So, ito yung mga available units nila dito. Siyempre, may Zoom, may Hero Hunk, tapos ito nga, yung ating susubukan ngayong araw. Itong kanilang Xpulse 200 4V.
Para sa akin, nung una kong nasubukan itong motorsiklo na ito, eh talagang ang feeling ko eh para ba ako nakasakay sa mga big bike or mga malalaking motorsiklo. Dahil ang riding position ko nito eh talagang mataas, nakaganyan no.
Ang iba itong motor na to ah. Talagang mataas. Tsaka pang ano talaga, bakbakan talaga. Kaya to, mayong payong. So, siyempre, tingnan muna natin kung ano si Hero, paano siya laruin at i-drive. Wala lang tayong gloves guys dahil naiwan natin sa isang motor natin sa glove box niya. Woo! Sarap <laughs> gamitin nito ah. <laughs> So napansin ko guys sa kanyang signal light, kapag nagto-turn right ka, imbis na pa-right signal, yung turo, dalawa. Ayan oh, pa-right, parang naka-hazard, dalawa yung nag-iilaw.
Pagdating sa looks na itong motor, syempre wala akong masabi kundi astig at sobrang ganda talaga. Pang adventure style. Actually guys, itong motor na ito ay nakadesign talaga sa mga adventure. Pero pwede rin ito i-city ride. Meron din itong windscreen dito sa kanyang harapan. So eto guys ay pwede mo ito tanggalin kung gusto nyo. Tapos pwede rin naman na dyan lang. Katulad ng ganyan. Yan, stuck yan guys.
Ito yung busina niya.
Overtake tayo. Okay, malakas yung power. Mabilis tayo makaka-overtake nito. Yun, overtake. Sarap gamitin. <laughs>
And pagdating naman guys sa ilaw ng motor na ito, doon sa kanyang headlight, sa front ay naka-LED po.
So actually guys, itong ilaw na nakikita nyo ay ito yung daytime running light. Hindi pa po naka-on yung low beam. Ito po ang low beam. Wow. Tapos ito naman ang high beam. <laughs> Kung makikita nyo guys, parang laser yung high beam niya dahil papunta ho sa gitna ang buga ng ilaw. Sa daytime running light, nakikita nila yung logo ng Hero na letter H.
Tapos yung sa likod din, yung taillight natin ay naka-LED na rin, pero yung signal light niya parehong naka-halogen or bulb type po.
Butalid pala tayo ngayon guys. Pupunta tayo ngayon sa Butalid. Napili natin yung Butalid dahil medyo may rough road doon. So masusubukan talaga itong ganitong klaseng motorsiklo na Hero Xpulse doon sa parang mabuhangin lang na may mabato-batong daan. Okay, tapos kung mapapansin nyo, more on ano tayo, road muna. Ito na, may signage naman eh. So kanan tayo dito guys. So ito nga yung papasok dito sa ano, rough road. Yon, kaya natin yan. Woohoo!
Actually nga, sa gulong pa lang nitong motor na ito, makikita natin na pang off-road talaga dahil may mga ano siya, you know, may mga uka-uka. Yan, and nagustuhan ko rin yung ano na ito, yung mga rayos, talagang nagbibigay dagdag astig o forma sa motor na to.
Ito talaga itong mga road na dadaanan natin ngayon ay maputik, tsaka yan oh, maputik, tsaka malambot ang lupa. So, susubukan natin yung kakayahan ni Xpulse sa mga ganitong terrain. Yan oh, at magaling ka tumulay oh. Basa pa oh. So kaya guys, basic lang. So makikita nyo guys, eh hindi tayo matatakot dumaan sa mga ganitong lugar, pero may unting pag-iingat lang din dahil baka kung nagpabaya tayo, madulas. Pero no worries dahil Xpulse ang gamit natin. Yan oh, binasic lang yung mga ganitong daanan. Talagang off-road talaga. Adventure! Kahit itawid mo to sa river, eh talagang kayang-kaya. Lalo na at mataas yung kanyang ground clearance. Kayang-kaya sa kahit anong mga terrain. Yan. Yan oh.
And pagdating guys dito sa kanyang instrument panel ay naka-LCD na. Dito makikita natin yung RPM nyo, yung gear, may oras din, tsaka date, speedometer, odometer, tsaka meron itong trip 1, trip 2, tsaka yung ano, yung ABS mode.
Ay pwede natin iset yung ABS kung gusto nyo sa road, kung gusto nyo sa off-road at sa rally. Yan ang maganda dito. Pwede mo iset ang ABS mode depende nga sa mga terrain na dadaanan nyo.
Tsaka meron siyang Bluetooth connectivity. So pwede natin ito i-pair yung motor sa mga cellphone natin para malaman natin kung may mga notification na pumapasok sa cellphone, at may turn navigation din ang motor na ito.
So ayan po yung entrance. Yan. Dito na lang tayo.
So guys, ay nandito na tayo ngayon sa Butalid Farm. Nandun yung ano natin, motor na pinahiram ng Hero. So dun muna siya. Yan. Uy, grabe oh. Yung sunflower oh. So pahinga muna kami dito ni Robertson.
Pahinga muna kami guys kasi nakakapagod.
<laughs> Pagod ano? So bumili muna kami.
Tapos sabay gutom pa.
Oo. Pero maganda dito oh, talagang kitang-kita mo rin yung ano, yung luwakan.
Okay.
And pagdating nga dito sa motor, meron siyang ano dito oh, handguard. Isa yan sa mga meron talaga kapag mga adventure bike. Tapos naka-naked handlebar siya. Yan. And nagustuhan ko rin yung fender niya dito sa harap. Malaki, tapos meron siya dito sa ibaba rin na fender din para hindi masyado yung putik matalsikan yung dito sa may makina banda. Tapos meron din siya dito guys, ano, stock lang to, na crash guard. Ito pala guys ay manual, 5 speed po, 1 down and then 4 up. Tapos ang fuel capacity nito ay 13 liters. At guys, kung gusto nyo po magdagdag ng top box, wala hong problema dahil etong Xpulse ay may nakaabang na na bracket kung gusto nyo nga lagyan ng top box. Yan, ito pa rin po yung mga kubo-kubo, kagaya po nitong treehouse. Yan oh, wow. Tapos ito talaga yung sikat dito, yung sunflower. Marami ditong kumukuha ng litrato. Tapos marami dito mga ganitong mga klaseng backdrop na itong heart shape nga na pwede nga tayo dito maupo. Yan oh, sa gitna. Tapos sa likod nyo pala ay makikita nyo rin yung isa rin sa mga pasyalan dito na malapit dito, yung Loakan Water Park. Wow. Tapos ito po ang sunflower. Pwede kayo dyan pumasok doon sa loob at mag-take ng picture. Tapos ito guys ay nai-start pala ito gamit itong push start. Pero kapag nalobat po kayo, buti na lang merong backup na kickstart dito po sa kanan. Tapos guys, meron itong USB port dito sa kanyang harap na kung saan pwede nga tayo mag-charge.
At pagdating naman sa iba pang mga specifications ng motor ay tingnan nyo na lamang po sa inyong mga screen.
So tiptoe ko siya guys. Height ko is 5'6". Ganito po kung paano ko siya naitatayo. Parehong paa ko ay tiptoe lang dito sa semento o sa kalsada. Yan. Mataas itong motor na ito para sa 5.6, pero kayang-kaya naman i-drive. So itong motor na to ay para sa akin ay perfect talaga gamitin, lalo na sa mga mahihilig sa adventure. Kagaya ko, mahilig ako mag-travel, mag-adventure. Syempre kailangan natin yung motor na hindi tayo bibitinin at pwedeng pwede idaan sa mga trail nga o sa mga off-road. So para sa akin, itong Xpulse ang perfect na motor para sa akin. If ever na may extra budget ako, ay kukuhang-kukuha talaga ako na itong Hero Xpulse 200 4V. The best na motor para sa akin. Kayo guys, anong motor ang gamit nyo? Gusto nyo rin ba na itong Hero Xpulse? May tatlong kulay ito. May white, blue, at red. Anong gusto nyong kulay? Comment nyo lang po sa ibaba. Salamat!
Ang Hero MotoCorp ay isang subok na na brand sa iba't ibang bansa. Katunayan, sila ang world's number 1 motorcycle manufacturing company. Kaya naman maswerte tayo dahil isa ang Pilipinas sa kanilang napiling bansa para ipakilala nga ang tibay at kalidad ng kanilang mga motorsiklo. At ngayon nga, sa biyahe natin ay napatunayan natin na ang Hero Xpulse 200 4V ay hindi lang basta motor, kundi ito ay isang perfect na kasama sa bawat adventure natin para sa matibay, maaasahan at dekalidad na biyahe.